Grabe guys, oh. Tutit talaga ng kaibigan to. Oh. Talagang pagdating sa Makatay, 1 hour lang yan 500 pieces. 1 hour lang kinatay guys, oh. Tingnan mo naman, oh. Lupi talaga, oh. No. Oh, oh. Kaway-kaway mo na ito, oh. Hello. Hello no? Ayun, oh. Good afternoon, guys. Shout out, guys. Lupi Grabe, oh. Oo, diba -diba. oh, oh. tingnan mo yun. Ipapapadan na namin yan, guys. Yan, nakakapang na yung marinit, yan. Dininisip pa namin yan, Grabe, oh. oh. Sangtulinada na, guys, oh. Sangtulinada. <laughs> mga pao na, oh. oh. Stilan Ayan, nakalaglada na nga, oh Stilan, guys Grabe. Oh Ayan, ang buhay si ICB mix dito, oh Nagang Matira-matibay, guys Ayan, ito pa, oh Ha? Ayan, oh Magigiling pa yan, guys Oh, yan oh Oh, oh, oh Oh Stilan, oh Oh, oh, oh Ay, gabi, oh Shout out, guys Shout out, shout out Mga kapabayay ko yan Parang galipwak Shout out Ayan, na guys sabay ayan na ah. magmumukbang tayo ang um, kalamansi ayan o oh. magmumukbangin natin ang guys ayan isahan ah, ko na guys isahan ko na guys いよし ne Bismillahirrahmanirrahim. Prepre, saddag. Hai, sakit banget ya. Oh, nanti. Hai. Ayo bergerak. Hai, hai, hai. Tolong lengkapin yang di catatan Bapak. Saya akan jadi hati. Prepre. Hai. Sa ano? Sa pare, magaling yung kumanta. Sa banda. Yan, nagkaroon Silos, silos, na, silos. Meron silos silo. dyan? O, silos, silos. Pre, -prea. Patayin mo yan, pre, yung na natin. Hay kasi si <laughs> ay, ay, sa ay, sa yan, si pare. Hey! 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 Oh? Ah, tos, tos, tos bungo bulak nak oh Bumbu bulak Kanina aku minum Eh, eh Tos Joy, tos, joy Happy birthday guys Itu guys Tos guys Tak guys Kapi mula, kapi